Ngayon naman, lilipat tayo sa henerasyong punong-puno ng galawan dahil kung usapang energy at bagong pananaw, nako, iba ang Gen Z pagdating sa pagiging in the now.
Oh.
Ano ang trending sa aming mundo? Gusto ko tong scriptwriter natin.
<laughs> Turn natin ngayon.
Dinamay tayo. Oo.
<laughs>
Silipin natin sa Gen Z.
Gen Zs.
What's up mga ka-MB? I'm Joshua from the University of Baguio. Welcome sa isang masayang araw na puno na naman ng kwentuhan at kulitan dito lang sa GenSees. Ngayon, tatalakayin natin ang isang uri ng sayaw na tila may sariling buhay, ang b-boying, isang sining na nangangailangan ng liksi at lakas sa pagbabalanse. Ang breakdancing na mas kilala bilang b-boying ay isang dynamic na sayaw na umusbong mula sa hip-hop culture noong dekada 60 sa New York City. Kasama sa mga galaw nito ang acrobatics, spins, at footwork na kadalasang isinasagawa sa matigas na ibabaw o sahig. Si Fouad Ambelj o mas kilala bilang B-Boy Lilzu ay ipinanganak sa Morocco noong 1993. Noong 2008, natuklasan niya ang kanyang pagmamahal sa b-boying sa mga kalye ng Casablanca. Sa loob ng 14 na taon na karanasan sa breakdancing, nakamit niya ang higit sa 325,000 social media followers, na patunay ng kanyang impluwensya at talento sa larangan ng b-boying. Napatunayan na ang dance in general ay isang mabisang paraan upang mapabuti ang iyong pisikal na kalusugan. Ayon sa isang pag-aaral, 84% ng mga tao ang sumang-ayon na ang pagsasayaw ay nagpapabuti sa pisikal at mental na kondisyon.
When you dance for 30 minutes, it burns around 200 to 300 calories. And aside from that, in mental health, there are also researches stated that in dancing, it increases your, it enhances your memory.
Recent studies, no, dancing can directly improve mental health by reducing the rates of depression, the anxiety, and even enhance overall mood across all age group.
Talaga nga namang dance is not an option, it's who I am. Isang halimbawa nito ang B-Boy Sai ng Baguio City na si Kyle Elef. Si Kyle ay isang estudyante mula sa University of Baguio at kasalukuyang bahagi ng Baguio Street Dance Community.
Mula sa 5 taon ng pagsasayaw ng b-boy, gaya ni Lil Zoo, madalas siyang laman ngayon ng dance floor at kung minsan maging sa kalsada.
Natutulungan po ako ng b-boy. Gumaganda po yung coordination ng aking katawan, yung balance ng aking katawan, at lumalakas po ang aking mga muscles.
Maliban kay Kyle, maganda rin ang naidudulot ng pagsasayaw sa magkaibigang sina Josiah at MJ.
Ang b-boy nakakatulong sa akin sa stress relief and nakakaengganyo siya.
Na ang naitutulong sa akin ng breakdancing is ito yung nakapag-build ng confidence ko and na-express ko yung sarili ko.
Oshi, outfit check! Siguro nagtataka kayo mga ka-MB kung bakit ako nakabihis ng ganito. Siyempre, hindi kumpleto ang araw kung hindi natin masusubukan ang b-boying. Ngayon, makakasama natin ang B-Boy Sai ng Baguio City upang turuan tayo ng ilang mga teknik. Let's welcome Kyle Elep. Ayan. Magandang umaga, Kyle.
Magandang umaga po.
So, bago tayo magsimula, may mga ilang katanungan lang ako. Bakit b-boying ang napili mong genre?
Simula po nung pagkabata ko, na-introduce na po sa akin ang b-boying or breaking. After po nun, sineryoso ko po siya nung high school and na-in love po ako sa style na to.
Oh, speaking of na in love, parang nakikita kitang in love na in love na rin sa mga kalsada. Ano ang naidudulot sa'yo ng pagbabasking mo naman?
Entertainment po na binibigay namin, parang connections po. Marami po akong nakakasamang ibang sumasayaw, marami po kami napapasaya.
Yan, marami yung mga sumasayaw na ganyan. So may mga kanya-kanya kayong mga community when it comes to dancing. Ano ang naidudulot or naibibigay sa'yo ng breakdancing community?
Siguro po ang pinaka magandang nabibigay sa akin ng pagsasayaw sa breaking community, yung connections po talaga. Nakakasama ko po silang mag-improve palalo.
Nice. So ano pang hinihintay natin? Magpaturo na tayo ng mga teknik. Okay, let's break a leg! Ayan, so Kyle, ano yung ituturo mo sa akin ngayon?
So, ang ituturo ko nga po ngayon is top rock. Ang top rock po is mga sayaw ng b-boy na sa taas lang po.
Hata, so...
Kasi meron pong top rock and yung floor work. Yung floor work po is yung nasa baba na po yun.
Ah, okay.
So, ang ituturo ko po ngayon is top rock. Tatlong top rock po ang ituturo ko.
Tatlong top rock. Sige, sige.
So, ang style 1 po is right,
Simulan na natin. Right, left, then right, then left.
then left, then right, then left.
Ah, yun yung style 1.
Yun po yung style 1. Okay, ang style 2 po natin is 1, 2, kick,
1, 2, kick.
1, 2, <laughs> 2. Okay.
So, ang style 3 po natin is, ito po yung medyo mahirap. So, kick, kick, kick.
And kick. And kick. Kick.
And then turn, kick.
Paano? <laughs> Paano?
After po here, turn, right na po yung sisi.
After here. Ah, turn. Here and turn, kick.
Up.
Ah, hirap nga mga ka-MB. So, 1, 2, 3.
And then, kabila po.
<laughs> And 1, 2, 3. Ah, mali ba? Ay, isa, tas isa pang ganun.
Tama po, tama po. Yes po.
Ah, okay. Oh, ang hirap ng b-boying mga ka-MB, ah, di madali.
Kaya na po ba po?
Ay, pagsasama-samahin natin siya.
Yes po.
5, 6, 7. <laughs> Yan, grabe Kyle, pinagod mo ko ngayong araw na to mga ka-MB. Kita nyo naman, pawis na pawis ako rito. So yun, kakaiba at nakakamangha talaga yung talento mo Kyle sa larangan ng b-boying at naniniwala ko maraming tao rin, lalo na mga kabataan ngayon, ang nai-inspire sa talentong meron ka. Anong mensahe mo para sa kanila?
So, ang number one message ko po talaga sa kabataan is huwag po kayong matatakot lumabas sa inyong comfort zone. And always don't forget to express yourself.
Ayan, thank you very much Kyle sa pagsama sa akin ngayong araw. Marami akong natutunan sa larangan ng b-boying and I believe baka sa mga susunod na araw kasama mo na ako nagbabasking. <laughs> Wow. Ang buhay ay parang b-boying. Minsan mahirap at puno ng mga pagsubok. Pero ang mahalaga ay makapagpasaya ka ng mga tao at maging inspirasyon sa iyong kapwa. Muli, ako si Joshua at ito ang GenSees!
Ayan.
Sayang naman, hindi sila sumayaw sa group.
So, sumayaw. Tapos gumaganyan sila, oh.
Oo. At syempre, kasama natin ngayon, walang iba kundi si yung guest kanina niya. <laughs> Diyos.
Guess kanina niya. Oo. <laughs> Hindi.
Hindi.
Si Joshua Ebalane ng University of Baguio.
Syempre si Joshua Ebalane ng University of Baguio. Hindi lang pala siya singerista, isa rin siyang dancerista.
Oo. Di ba all-time performer siya, Miss B at mga ka-MB?
Oo, kamusta ang experience mo at pinasok mo ang b-boying world?
Yeah, sobrang saya pero lumabas talaga ako sa comfort zone ko kasi hindi talaga forte ko yung pagbibiboy pero na-enjoy ko po siya.
Kasi katulad ng sinabi ko nga kanina, advocate siya ng dancing, pero hindi sa b-boying na part.
Dancing.
Kaya it's good na you went out of your comfort zone to experience or to learn other dances. And you've learned na nakita namin, pawis na pawis ka.
Oo nga, hanggang ngayon, nandito pa rin. <laughs> Wala.
<laughs>
Oo.
<laughs> Hanggang ngayon.
Grabe. Naalala mo pa ba yung ginawa mo kanina?
Yung may mga konti na lang na <laughs>
Oo, yung basic. Konti na lang, paano ba?
Sige nga, dapat turuan mo rin kami.
Oo, turuan mo naman kami
Ay, sige.
Go.
dito.
Yung style 2, yun yung isa, yung, yeah, ay, sige, yung 1
Style 2 agad, walang 1?
Oh, yung style 1, madali
muna.
1.
lang yan eh.
Ah, ito. 1.
Ay, mauna ba dito sa...
Yan.
Yan. Pack.
Yan.
Pack and pack and there.
Yan. Yan yung style 1.
Yeah. Uh-huh. And then, number 2.
Ayan. Number 2.
Number 2, kick.
Kick.
Kick and right and kick and left.
Tak. Yeah, ayan.
Nauna na ako sa'yo.
Kick.
Oo, kasi pack, pack.
<laughs> Tapos, groove lang na walang kamay.
Yeah, yeah, and yeah.
Ah. Wow! Bagay na bagay outfit mo ngayon, Miss Bea John.
And then, no, right, next.
Next.
Ito yung last, bale.
Ito na yung ayoko.
Yung last.
Yung last, kick, kick, tapos ikot.
Kick, kick, ikot,
Tapos kick sa harap.
Hindi ko yun kaya.
kick,
Naka-heels ako, ate ko.
Kick.
kick, kick.
Tapos ulit.
Basta gumaganyan na lang ako.
Oh, okay. Sige, sige. 1, 2, 3, go.
Ah. Kick, kick, tap.
Kick and, ay, akala ko kwan.
Mabilis lang.
Okay na po yun.
Akala ko, anong tawag mo dito? Folk dance. <laughs> Hindi pala.
Bali, magkasunod.
Tinikling.
Bali.
1, 2, 3, go.
Kick, kick, forward, kick.
1, kick, 10, kick. Ah! <laughs> Oh my gosh!
Ah, di ba?
I can't.
Ah, from the, ano, yung isa pa.
Oh, isa pa, isa pa, isa pa. 1, 2, 3, go.
And kick, kick, forward, and kick, kick, pa.
Kick, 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 kick. Ah, isa pa.
Tapos pose. Ganon.
Tama na yun.
And then,
Pose.
Nababali yung heels ko. <laughs> Nababali siya.
Woo! One more, one more.
5, 6,
Tama na.
Kick, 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 kick.
kick, kick, kick.
Oh, isa pa.
Tapos ganun lang.
Oh,
Tapos pose.
Oo.
para ka,
Tapos, paano yung pose?
Kahit iba, pwedeng sa baba, gano'n.
Ganun.
Ah.
Ganon.
Sa taas ako. Yan. So, last one.
Wow. <laughs> From the top na, yung buo na.
Yung pin from the top. 5, 6, 7, go. Wala pang pa-music dyan. Wala pa mauna, right?
Walang pa-music po yan?
Dito.
1, 2, 3, go. Ano mauna?
Dito po muna.
1, 2, 3, go. 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10.
Tapos kick, and
1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
5, 6, tapos kick na.
1, 2, 3, kick, kick, kick.
Kick, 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 tapos pose.
Ah. <laughs> Totoo.
Oh. Kami ang Powerpuff Girls!
Powerpuff Girl.
<laughs>
Totoo.
Maraming maraming salamat for introducing B-boying.
B-boying dito sa Morning Balitaktakan.
Nako, marami pa.
Napagod ka.
Napagod ako doon, pero it's exciting, no?
Oo.
I wanna meet them.
Yeah.
I want to be part of their group.
Actually, ganyan yung mga itsurahin ng mga b-boying dun sa ano eh.
Naka-makeup din.
Oo.
<laughs> Ay, ala ko, ang
<laughs>